Oh, tara na. Let's go. Oh. Ang lakas manita. Eh, wala kang helmet. Yun nga, sa naka-helmet yung isa. Ikaw, wala.
Magaling kang kupal ka.
Ang lakas niyong manita. Hindi naman kayo sumusunod sa uh, mga batas trapiko. Eh, kayo itong mga pasimuno sa uh, paglabag sa batas eh.
Ang tapang din naman ng apog mo.
Yan ang sinasabi ko sa inyo, Brad eh. Ang lakas niyong manita. Ang lakas niyong manghuli. Eh kayo naman, wala kayong mga suot na proper gear. No helmet, oh.
Di ko yata gusto yung tono ng salita mo ah.
Ano, kanina ka pa? Ikaw kanina pa.
Tarantado!